Isa, isa. Ito muna, may babasahin muna tayo. Oh, ano ba yan?
Sa may mong basahon?
Ayan oh. Ah. Reduce speed.
Say, reduce speed.
Reduce speed.
Hala.
Eh, reduce speed man yan.
Sige, sakay na, direct, dadali ta.
Ano, ano ba yung reduce speed?
Ah?
Ah, basta reduce speed yan.
Yabag mo ka, oy.
Paano kaya mag... Galing! Galing mo! Ay, ito lang galing!
Ganyan eh.
Oh, oh, ano yan?
Oh, nagkuha din kami. May sako, may sako din kami.
Oh!
Ay, hindi paano ba paano ba yan?
Oh!
Ganyan?
Oh! Ah, <laughs> magic no? Eh.
Gaya-gaya man din kayo.
Yan na pala, gaya-gaya ko to.
Isda!
Tagpila ba na yung isda?
Eh, hindi mo to mintay ah. Suroy raman to. Sige ya, salamat. Isda! Isda! Isda!
Oh, magkano yung isda mo?
Isda! Ay, hindi man to binta. Suroy raman to.
Ano ba yan? Klaseng isda yan?
Oh, suroy ra. Isda! Isda! <laughs> Yan guys, nagawa talaga ako nito kasi alam ko man yung pupunta yung dalawa kong kaibigan kasi manghiram naman yun ng pira. <laughs> Ngayon may gagawin akong kalokohan sa kanilang dalawa. Ginawa ko to para sasabihin nilang may ano. Ang gagawin ko sa kanila ngayon guys, i-ano lang, i-prank ko sila na hold upin ko sila. Kukunin ko lahat yung mga ano, mga hiraminta nila ba. <laughs> Oh, maligo nga tayo pero mag-ehersisyo muna.
Maligo lang eh. Oh, sige, sige, sige.
Ganyan, ganyan.
Sige, ano bang gagawin namin?
Up, ganyan.
Up! Oh, na.
Oh. Tapos, gananin. What? Eh, maglangoy-langoy, matador.
Bilisan mo na.
Ganon.
Oh, tapos kami din.
Oh. O kayo din.
Oh! Oy! Oy! Oy!
Buang talaga itong tambayawan na ito ba? Uy, nandyan man yung dalawa kong kaibigan. Yung mga matakaw sa pagkain. Ha? Puntahan ko na. Sasabihan ko na hindi sila pumunta doon sa party. Party ng pamilya ko. Kaya nga, kaya nga sinabihan ko kayo na huwag kayong pumunta kasi pamilya-pamilya lang yung inimbita.
Sana na inistorbo yung paglalaro namin. Bakit di ba, di ba kami pamilya sa'yo?
Baka maba, baka mapahiya kayo at mapahiya din ako kasi barkada tayo eh.
Hal.
Ganon yun. Kaya nga sinabihan ko kayo na huwag kayong pumunta doon.
Hindi naman namin ubusin pagkain nyo, Dong.
Hindi na.
Hindi.
Hindi nga ubusin pero konti lang yung handa.
Dong.
Yan talaga yung mauubos.
Dong. Tara, Dong.
Bakit?
Tara.
Saan? Saan?
Tara, Dong.
Saan tayo?
Tara, Dong.
Hoy! Saan tayo? Hoy! Saan mo kailangan?